Hello, hello mga Ogang Tindera! Eto, magluluto na naman tayo ngayon. Actually, hindi naman luto, parang luto-lutuan lamang po, no? At nag-crave lamang po tayo sa ating gustong kainin. Ayan po, graham. Ayan, graham ala mango ni Ogang. <laughs> Ayan, syempre yan, mga tinitinda ko po yan. Pera lang po yung mangga kasi ginto ang mangga ngayon, kaya isa lang. Ayan, mag-ready-ready na tayo mga Ogang. At para ating makain na maaga. Ayan po yung graham. Ayan po yung natira kong graham nung Pasko or bagong taon ba yun. Ayan. Gumawa rin kasi ako ng graham noon, ng medianoche. So, yan po yung natira ko kasi sa isang pack na yan, dalawang gawa po yan. Oo, hindi agad lahat kasi sobrang dami naman po at nakakaumay rin naman pag masyadong madami. At kailangan mga 6 pieces, 6 to 9 pieces lamang po yung pinaka maximum, no, or minimum po ng ating ginagawang cake. Good for ano na po yan, 5 person, 5 to 6 person. So ayan, hinati-hati ko po siya. Ayan, ganyan lang po, huwag naman po durog na durog. Ganyan po siya. At huwag rin naman masyadong malaki ang ano, no, ang pagkakabiyak. Ayan po yung mango, biniyak na natin. Napakamahal po ng mango ngayon mga ogang, ginto. Grabe to, pumasok lang ang 2024. Oh my God. Pero ang pinili ko yung medyo ano na, lamog-lamog na para medyo makamura tayo kasi panahog lang naman po sa graham. At pagka ganyan ang itsura, eh, malasang-malasa po yan. Dun sa graham, talagang pangtimpla po yan eh talaga. Ayan. So kinayod ko, hindi ko siya biniyak-biyak ng pa-square-square. Gusto ko nakadurog para kalat po siya pag hinalo natin sa graham natin. Ayan. Pati yung buto, hindi ko na pinatawad. At kinayod-kayod ko rin hanggang sa makuha ko po yung mga laman. O, di ba marami pa siya? Di ba? <laughs> Ganyan lang po yan. <laughs> Hahay! Ang mga ogang natin talaga. Salamat sa inyong panonood sa aking graham, ha. At sana ito po ay gayahin nyo. Masarap po yan. Totoo po yan. At ilang klase lamang po yung ingredients niya. Ayan. At ayan, okay na yan. At papaghaluin na natin yan. Ayan, set aside muna natin habang gagawin natin yung ating pinakukulong tubig at ilalagay natin yung gelatin doon. Ano? Ayan, malasa na yan. Kahit kokonti lang yan. Pinapakulo ko na yung tubig. At ating gagawin dyan. Ano yan, half cup lang po yan ha, na baso. Konti lang po yung kailangan natin na tubig na mainit. At habang mainit siya, ayan, lagay na natin yung 2 kutsara ng gelatin. No? Hindi natin bubuhos lahat kasi masyadong ano yan, mabake po kapag lalahatin na yon. So, ayan lang. Tapos, halo lang siya ng halo. Kailangan haluin ng haluin para hindi po siya mamuo. Kasi madali siyang mamuo agad eh. So, ayan mga ogang, tunghayan natin yung pagluluto ni Ogang.
no, ng kanyang recipe na Graham ala Mango ni Ogang.
Ayan, at okay na. Nilagay ko yan sa freezer in 1 hour. Ayan, tumigas na siya. Mas masarap pag matigas kaysa sa malambot. <laughs> Ayan, mga ogang. Tikman-tikman natin ngayon ang mango graham ni Ogang. Ayan. Ayan, no, hiwain na natin. Nakakatakam, no? Pangalawang beses ko pala ngayon gumawa ng graham. Masarap po pala siya. Dati kasi ayoko yan, parang wala lang. Pero nung natikman ko siya, ayan. Ah, sarap-sarap naman yan. Ang sarap niyan, mga ogang. Creamy siya. Creamy siya. Mas maganda, mas maraming Nestle cream, no? At kasi gawang bahay naman siya, wag na natin bitinin yung mga sahog niya, no? Kasi mag-e-enjoy naman po lahat pag yan ay kinain natin. At sa susunod, gagawa naman ako ng graham cake naman po, no? Masarap din po yan. Graham chocolate cake. Ayan. Oh, sarap niyan, mga ogang. Creamy na creamy. Sandali lang yan. Yung paglapag kong yan, ubos po agad po yan. Wala na pong natira. Isang lapagan lang po. Ayan, kinain na po lahat. Alright, mga ogang. Thank you!